Hello, Langga. Ari na ako. Oh. Julie Jean? Oh. Hey, palangga ko. Wala ka bala malipay sa pag-abot ko? Ari na ako. Oh. Oh. Nahidlaw gid ako sa imo sang tuman.
Malipayon nga pag-abot.
Hey, what's wrong? May problema bala kita? Madamo ako sang dala nga pasalubong sa imo.
<clears throat> Sang wala ka, sa hindi hungod, nakalakat ako sa Iloilo <clears throat> kag didto, nakilala ko ang imo asawa kag anak.
Oh.
Ngaa nga wala ka manugid sa akon?
Julie Jane.
Pamilyado ka gali.
Oh.
Gin-agaw ko ang kalipay nga dapat ginapatungod mo sa imo legal wife.
Julie Jane.
Kung sa bagay, ako man gani, may bana man. Ang kinalain lang, bulagay kami, kamo sang asawa mo hindi. Zoren, nagbusong ako sa aton anak.
Oh. Ha? Nagabusong ka kun amo? Ha, Julie Jane? Langga, oh, salamat. Ginpalipay mo ko sang tuman. Palangga, salamat. Salamat nga.
Wala na siya.
Ha? Anong buot mo silingon, ha?
Ginpakuha ko siya. Kag ara siya sa sulod sang garapon. Tulo ka.
Ah! Kriminal ka! Kriminal ka!
Sorry.
Kriminal ka! Wala ka sang kaluoy! Wala ka sang kaluoy! Nakahibalo ka bala nga ginalangkagan ko gid ina sang tuman nga mahatag mo sa akon? Pero ano mo gibuhat mo? Sobra-sobrang pagpalangga ginhatag ko sa imo! Oo, may asawa ako nga legal! Apang sa mag-abot ka sa kabuhi ko, ginkabig ko ikaw nga isa ka prinsesa!
Kasi imo ko lang nabatyagan ang paghigugma nga wala ko nabatyagan tuoy sa iya. Oo! Duna sa akon bilang lalaki nga magkinahanglan sa babae bangod sa trabaho ko nga malayo sa akon asawa. Apang magbati ka! Sugod sa makuha ko ikaw, kag ikaw paminsan... Ay, sugod sa makuha ko ikaw.
Ano? Bono? Mga muna, mga.
Apang magbati ka! Sugod sa makuha ko ikaw, kag ikaw ang masami nga nangin kaupod ko! Ikaw lang solo nga unod sa paminsaron kag sa dughan ko. Kanugon lang, kanugon lang nga hindi ko ikaw mapakasal bangod asawa na ako! Apang ginhatag ko ang tanan-tanan mo nga gusto, agod malipay ka lang. Kabalo ka, kabalo ka. Ang asawa kag anak ko, wala ko na ginpabayaan sa pagsustinto. Nangin maayo ako nga bana sa inyo nga duha sang asawa ko. Kag tani nagbunga na ginapang...
Kag tani kay?
Ay. Asawa ko. Kag tani kay. Nangin maayo ako nga bana sa inyo nga duha sang asawa ko. Kag tani kay nagbunga na ang paghigugmaanay naton nga duha. Ini na ang pinakamalipayon nga tion sa akon kabuhi. Labi pa kay nagataas ang akon ranggo. Apang amo pa ini ginbuhat mo. Ang babae nga ginhalaran ko sang akon bug-os nga paghigugma, isa ka na ka kriminal! Kriminal ka!
Surrender! Surrender!
Kriminal ka, Julie Jean! Wala ka sang kaluoy sa pagpatay! Kag anak pa naton nga duha ang ginpatay mo! Sa diin ang konsensya mo, ha? Sa diin ang konsensya mo? Sapat ka! Paano ko ikaw
Hindi pag-hambala nga sapat. Kay palangga man ko na gyapon.
Animal, Animal na lang eh.
Hindi, hindi lang.
Animal lang pala, te.
Ay.
<laughs>
Kay palangga mo sa gyapon niya, amo lang gid na yang kainit mo gid lang yang nga ginpatay ang bata.
<clears throat>
Animal wala.
Nami-nami ito pamatian ko nagsapat.
Nadala lang ko dahil sa emotion.
Wala ginano si mama mo ya. Wala si Winston.
Ang konsensya mo! Ay mo! Sa diin ang konsensya mo, ha? Sa diin ang konsensya mo? Paano ikaw dakpon kag pabayaron sa mga sala mo? Ha? Nga ako pa nga isa ka alagad sang kasugoan nga ginbuhatan mo sini? Nga, Julie Jean. Sa diin bala ako nagkulang sa imo? Magsabat ka! Ihambal! Kay ginasiguro ko sa imo, kung hindi pagpatay ang ginbuhat mo, mapatawan ko ipaw. Oh, ipaw? Ipaw.
Kung hindi pagpatay ginbuhat mo, mapatawad ko ikaw. Sa di na ito dapat ganito. Ay, sorry, sorry. Mapatawad ko ikaw. Apang sa ginbuhat mo nga ini, wala ka sang kapatawaran nga mabaton halin sa akon.
Nami na,
<laughs>